Hi, ma'am. Ma'am, legit po ba?
Ay po. Mm, legit.
Legit daw!
Thank you.
twenty fifteen, sinangla lang sa'yo, ma'am.
Oh.
Guys, yung sinangla kay ma'am is twenty-one K. five hundred pesos way back twenty fifteen. Nabenta sa atin ni ma'am ng sixteen thousand six hundred thirty-three pesos. Oh my God.
Tapos naalala ko lang siya nung mag-birthday ako na parang gusto ko ng pera. <laughs> Kinuha ko yung singsing ko. Pagtingin ko talaga, wala, may number siya sa loob.
Opo, pero ma'am, alam niyo na may ilang karat siya.
Wala po. Tapos nung sinangla ko siya, pawn shop, ko, ilang karat po?
Pawn shop, ma'am. Opo.
twenty-one karat po. Nung nagsangla po ako, hindi ko alam kung ginto talaga siya. Kami ng kaibigan ko, nagsisipaan ko, hello, may value.
<laughs>
So, nasangla ko siya ng ten thousand three hundred doon.
O guys, twenty-one K din yung uri natin. Kung bibili po kami na sira at buong ginto, Binondo, Manila location. Tamang uri, tamang timbang, tamang presyo. Dear Carats by Sunshine. Thank you. Hi, ma'am.